Sa mga balitang pambansa, suportado ni dating Senate President Tito Sotto ang kautusan ni Senate President Chiz Escudero na itigil muna ang konstruksyon ng bagong Senate building sa Taguig. Sa panayam sa programang ito, sinabi ni Sotto na nagpulong sila ni Escudero kasama si dating Senador Ping Lacson tungkol dito. Ikinagulat daw kasi nila ang higit dobling itinaas ng halaga ng konstruksyon mula sa inisyal na budget na 8.9 billion pesos. Masyado raw itong mahal kahit pa nagtaas ang gastusin dahil sa pandemya. Sang-ayon naman si Sotto na dapat munang rebyuhin lalo't nasa likod nito ang contractor na Hilmarc's na dati nang nadawit sa anomalya kaugnay ng pagpapatayo ng parking building sa Makati.
Nagulat ako. Ano? Sabi ko, 8.9 lang ang ano dyan eh, usapan dyan eh. Kaya nga nanalo sa bidding yung Hilmarc's eh. Paano magiging 23? Nakakapagtaka masyado yun. Kailangan reviewin talaga yun. Hindi pwede yan. Huwag nating hayaang makaisip ang tao na may naglikot dyan.
Yan po ang tinig ni dating Senate President Tito Sotto. Samantala, idiniin naman ng ilang kritiko na labag sa batas ang pag-obliga sa mga pampublikong paaralan at ahensya ng gobyerno na gamitin ang Bagong Pilipinas hymn at pledge sa mga flag ceremony. Sa panayam sa programang ito, sinabi ni FEU Law Dean Mel Santa Maria na walang kapangyarihan ang Office of the President na magpanukala nito. Nauna nang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na kantahin ang himno at bigkasin ang pledge simula nitong Lunes. Sabi naman ng mga kritiko, kailangan muna ng batas bago ito maisakatuparan.
Ang sabi sa Republic Act 8491, Section 48, ang sino mang taong hindi sumunod sa batas na ito at mga alituntunin na ginawa ng Office of the President ay mananagot at ang kanilang parusa, public censure. Ipapalathala sila, pampublikong paghihiya once a week sa isang newspaper of general circulation at maaari pang makulong, pagmultahin, makulong at pagmulta, depende sa korte.
Tinig po yan ni FEU Law Dean Mel Santa Maria. Samantala, naghain ng panukalang batas ang minorya sa Kamara kaugnay ng tuluyang pagban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni ACT Teachers Party List France Castro na pugad lamang ito ng korupsyon at kaliwat kanang problema sa mga mamamayan. Nilalabag din daw ng mga ilegal na operator ang mga batas sa money laundering, tax evasion at iba pang seryosong violation. Lumabas din sa mga operasyon ng mga pulis ang mga insidente ng rape, pagpatay, illegal recruitment, human trafficking at illegal detention.
Sa ilalim ng Anti-Pogo Act of 2024, pagmumultahin ng 10 milyong piso ang mga lalabag at mahaharap sila sa hanggang 10 taong pagkakakulong.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.